Ato, Nil Nil!
Hello mga idol.
Doon!
Uwan at kulog at kidlat ang ating kalaban sa ating San Juan. Kaya kain tayo. Ito.
Nel, nel, na.
Tinibuhok na manok. Ito, laki oh.
Ano ay ang dala ma?
Hindi tayo punta sa beach kaya dito tayo sa ating bahay mag food trip. At saka mga shells na mga maliliit. Tara, kain tayo. Ah, sarap yung sabaw kasi maulan. Kumudlot, kumudlot.
Umudlok. Ano? Ulan ko mama.
Mm, yummy. Mm.
Ah.
Punta sa sana ako doon sa Gulubngan kaso malakas ang ulan, hindi tayo makapag-video. Kaya dito na lang tayo magkain-kain.
Kusog kaing uwan.
Sarap. Galing pa sa sili ng aming kaldero, maganda pa ang mukha niya.
Kamu ka, Jay! Ugase!
Sili na abuhan mga idol.
Dadayo. Gasi, gasi!
Mm, yummy.
Lagi kan day.
Mm.
Bukod ka pa kanon. Kapag ka kaya yung pagunitan. Bukod pa kanon. Meron sa ito na? Na, meron sa ito? Ay, man ang kanon. Gani na rin kanon kanon. Kami na.
Wait, bahay ko, mayroon nang nagsasayawan doon. Doon sila sa tabing baybay na ligo. Masarap maligo kasi maulan.
Iwanan, iwan. Iwanan.
Gani na idadaan na rin ha.
Kayo, saan ba kayo naliligo ngayon? Nara sa bahay lang ba kayo? Hmm? Saan ang manok?
Na.
Kao na nga rin.
Sarap.
Ano
Ano mo?
Siya sabi ng tao.
Sarap.
Nagkuha ang kag plato dito iro. Dito ako kag plato. Para maglain. O, so gasa na plato dito.
Lasa yung sabaw.
Tagay siya, tagay. Tagay ra na tagay.
Bukin natin to sa buong manok. Masarap kumain kasi malakas yung ulan. Hindi makapagpigil sa atin yung ulan at saka kulob. Ito, ginagmay na saang.
Mulai sa inyong ligo ka mo? Mulai sa inyong ligo kaya? Si Jilin.
Ay, human ang paligo.
Awa ay sa maligo.
Human ang paligo. Ano kay kami kaon mo landang. Kung lakat mo kami ah.
Sobrang napakpakin to mga idol.
Pangari ara ba do? Pauli ah, pauli ah, dali ah. Kaya ko lamon.
Sobrang sarap. Isang kalderong manok mga idol. Baon sana to doon sa Sun Beach na pangaliguan. Hindi na tuloy kasi malakas yung ulan.
Ito gang kay ang bangaw. Tama na na, tama na.
Dito na lang tayo kakain.
Tama na gani kay. Tama na siguro ay.
Daw lagi. Media.
Nagkaon ni ka nga landang gay balik gid siya.
Sarap.
Nadano ito natin.
Ay sige kan ako gang. Paano to ng lola? Ay, ayaw. Hindi siya. Hindi siya. Tawa-tawa.
Yun.
Maya lang, maya lang.
Hanggang sa susunod mga idol.
Wala na ako kanon ha.
Pakishare at follow naman sa aking page. Thank you. Maraming salamat.